Hello everyone, this is Papa J.
And I am Aling Mimay.
And we would like to tell you all that this channel is an animal-friendly channel and no animal were harmed in making this video. Oh, cleaning, cleaning. Cleaning the brooder. Para preparado.
Bakit? Dahil?
Dahil meron na tayong suspect.
<laughs>
Meron ng suspect sa pagpisa.
Yeah.
Madaling linisin to, is scrape mo lang. Hindi sila matutulog kapag gabi na.
Sukat na sukat ah.
Hmm?
Sukat na sukat ah.
Oh, yan oh. Diba?
Ay, wow. Bongga.
Magiging magiging cozy sila dyan.
Tapos hindi sila papasukin ng lamig sa ilalim mo.
Oh, dyan sila matutulog kapag gabi. Tapos dito naman sila kumakain kapag gusto nila kumain. Kumakain at umiinom.
Okay.
We are now entering restricted area.
<laughs>
Pe ano, personnel only. Favorite. How many chicks do you have? Tama, nagagalit-galitan pa oh. Oh, huwag ka magalit-galitan.
Hindi ka naman masungit.
Ako lang to. Woo! Wow, wow, wow. Ilan?
Ay, ang cute na. Walang balay sa leeg.
two, four, five. five pa lang, five.
Five pa lang. So, hindi pa pwedeng kuhanin eh.
Oh, mamaya-maya pa.
Oo.
Check lang natin yung mga
Bakit mo kinukuha yung mga shells? Para alam lang ng mga tao.
para hindi para hindi dali. Dito ko muna favorite. Kasi pag may napipisa,
Hmm.
minsan papasok yan na ganyan.
Mhm.
Oh, mahirapan yung napipisa.
Oo.
Gaganon siya. Oh, di ba?
Okay.
Mahirapan ngayon yung lumalabas. So, tatanggalin ko lang mga shells. Okay?
Okay.
Okay. Ito, meron na shell dito. Ito. Oh.
Okay. Akala niya siguro itinatapon mo yung mga eggs niya.
Oo.
Kaya nag-aalala siya.
O, cobra. Ang dami cobra. Isang, merong isang hindi. Ito. Hindi siya cobra.
<laughs> Cobra pa rin siya pero hindi lang siyang naked neck.
Oh, pero hindi lang siya, ano. Oo.
Ang daming itlog niya na.
Oh, binaba ko muna itong mga itlog. Limang sisiw. Ito kasi.
Limang sisiw doon.
Oh, ang kaso ni favorite kasi, nangingitlog na siya bago namin siya isalang sa breeding kasi dahil sa naghahanap kami ng broodcock para sa kanya, hindi kami nakahanap. Ilinagay namin yung si Macho Guapito. Bago pa siya mag masalang sa breeding, nangingitlog na siya, mer meron na siyang pondong itlog na hindi fertilized. So kaya marami itong mga binaba ko. Check-checkin ko ngayon kung Sila ba'y mapipisa pa o hindi na? Definitely itong isang, isang to hindi na. Itim mo. Kita ba dyan?
Oo, may, oo, may, may speckle siyang itim, oo.
Itim. Itim siya. Tapos umaalog oh.
So, hindi siya pwede.
Hindi siya pwede.
Definitely.
Tapos, maalog. Biglang pumutok sa camera eh, no?
Mabaho.
Oh, maalog oh. Rinig ba?
Siguro.
Maalog. Oops. Alog na alog.
Alog na alog.
Mm-mm. Pakinggan nyo.
Oo.
Ang dami. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs>
Ay, ito. Oh.
Balik mo dun.
Ito, meron siyang chip.
Chip. Nahilo siya, inalog mo.
Ay, sorry, sorry. Oh, yan, oh. Meron siyang chip, ha. Tanggalin na natin yun.
Okay.
Pabalik natin.
Atin ka pa, atin ka pang isa.
Meron pang isa. May isa pa kapatid. Ma ano siya? Chumichip siya eh. Nar narinig nyo ba?
Hindi.
Ito, alanganin.
Pero chip ya? Pakinig.
Ah, simple lang, ganun mo lang sa ano.
Ako, ako.
Ito.
Wala siyang chip-chip.
Oh, maalog. Maalog to.
Ay, ito alanganin to, tart.
Ito, alanganin. Alanganin.
Pero ibabalik mo pa.
Oh, babalik ko to. Oh, so mamaya na natin sila tatanggalin.
Tatanggalin. <laughs> Galit na galit. Si favorite.
So, hindi ko muna lalagain to. Antayin natin yung isa kung malalaga o hindi.
Malalaga o hindi.
Pero yung
Definitely ito for disposal, yeah.
ilalaga na yan.
Ba't itong black?
Oo. Ah, sarap niyan.
Tawag diyan bugok.
Oo, oh, abnoy.
Abnoy.
So, eto. Ay, kasarap na ito mga to. Now, everybody, it's time.
<laughs>
It's time para kuhain ang iyong mga supling.
Ano yung sa ano, kilikili.
Mm-mm.
Okay.
<laughs>
Ilan kayo?
Hindi pa rin napipisa.
Lima. Lima lang talaga sila.
Lima.
Mm-mm.
One, two, three,
Two, three,
four,
four,
five.
five.
May dalawang itlog. <laughs> Bigorous siya pero ano, tutulungan na natin siya.
Okay.
Dito muna. Mga kapatid nyo. Ha? Conversation.
Walay na.
Na, patingin. Ah. Siyempre, iuuna muna ang nanay.
Hoy, Macho Gapito, narito na ang mga anak mo.
<laughs> Yung mga anak mo.
Pero kasi, bago yan ilalagay sa sa nanay, hmm.
Hinahanap ka na nila.
Alam nyo naman ang ritual. Bago lahat, oh. Mm. Mm.
Okay na.
Okay na. Alam mo na. Mm. Ayun muna ang pangyayari. Kailangan muna niyang amuyin. Mm. Let's go.
Napaka-friendly ni favorite na.
Mm. Oh. Ito na. Huwag na mag-alala. Mm.
Mm.
Two. Inaalala niya yung itlog eh.
Mm-mm.
Four. Five. Oh, wala na yung itlog. Wala na, wala na. Oh, siyempre, ang Thunderbird. Pero, hindi naman natin pupunuin yan. Ayan, ganda oh. Granules talaga oh, di ba?
Mm-mm.
Oh. Mm. Oh, excuse me. Excuse me, excuse me. Mm. Kain kayo. Inaaya niya kumain. Kung kain kayo mga anak. Sige. Sige, kain kayo mga anak. Sabi niya. O ikaw. Ano mo dyan? Doon, doon.
<laughs>
Dito. Kain ka.
Ang cute.
Mm. Siyempre, bilang tradisyon. Oh? Mm, sarap. <laughs> Mga tiyuhin ko, mga lolo ko, sa unang iinumin daw ng sisiw. Maganda daw ang sabaw ng buko. So, ito yung ginagawa ko. Sabaw ng buko.
Fresh na.
Mm. Alright. Ang kanilang uh, unang iinumin ay sabaw ng buko sapagkat mm, turuan mo ang iyong mga anak na uminom ng masustansyang sabaw ng buko.
Yes.
Maganda yan. May natural electrolytes at organic na paraan. Oh, sarap na sarap yung nanay, oh.
<laughs> Okay lang.
Pinabayanan yung mga anak, oh. Kaya tuturuan niya rin yan.
Mm-mm.
Mm. Oh, di ba? <laughs>
Painumin mo sila.
Busy sila.
Mm-mm.
Minom?
Yung isa uminom pero yun lang.
Yung iba hindi pa nauuhaw eh.
Mm-mm. Mamanganla pa.
Yan ang aming mga bagong sisiw. First batch ng sisiw namin ngayong breeding season, mga cobra. Anim. Oh, hindi, lima. <laughs> Yung isa pala, hindi pa. Hindi pa lumalabas. Pero tinanggal ko na kasi ibig sabihin, matagal pa siya mapipisa, magugutom na yung mga kapatid niya. So, dodoktorin na namin siya hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Eh, minom na yung isa, oh. Tadadan!